Kaway-kaway po sa inyong lahat mga kanegro, a blessed weekend. Sa video ito mga idol ay magpapamerienda tayo ng ating mga alaga. Pero bago yan mga idol ay samahan niyo muna ako sa pagpupurga sa ating mga asil breeders. At ang gamit nga natin na pangpurga sa kanila mga idol ay yung hammer, ano. Ito yung nabibili natin sa poultry supply, product ni Sagupaan. Ang practice ko nga pala sa pagpupurga mga kanegro ay kapag schedule na ng araw ng pagpupurga, hindi ko na pinapakain yung aking uh, mga alaga sa isang kainan. Disclaimer lang mga kanegro, kasi para sa akin parang napapansin ko mas mabisa ito kapag ka wala pang laman yung tiyan ng ating mga manok. So ayan, bale yung pupurgahin lang natin dito mga idol ay yung dalawang hen. Yung rooster natin ay pinurga ko na yan gamit ang nganga. Yes mga idol, effective din na pampurga ang nganga. Kung nagtitipid tayo at wala tayong pambili ng mga komersyal na pangpurga ay pwede yung nganga mga idol. So ayan mga kanegro, tapos na tayo magpurga. Ngayon naman ay uh, oras na para bigyan ng merienda ang ating mga alagang manok. So ayan, may nakuha ako dito mga idol na tatlong nyog. So ito yung ipapakain natin sa kanila mga idol, pang merienda nila. Sa panahon ngayon mga kanegro ay mahal na kasi yung mga bilihin, lalong lalo na nga yung patuka ng ating mga alaga. Kaya lagi-lagi mga idol ay may mga alternatibo tayong pakain sa ating mga alaga. At sa ganitong ang pamamaraan mga kanegro ay talaga namang nakakatipid tayo para sa ating patuka mga idol. Lalong-lalo na at nagsisimula pa lang tayo sa pagbe-breed. Kaya napakalaking tulong yung may mga alternatibo tayong mga pakain sa ating mga alaga. Meron tayo dyan mga idol, may mga azola, uh, may kangkong, yung katawan ng saging at saka yung madre de agua mga idol. Ito yung mga karaniwan na ginagawa nating alternatibo na patuka sa ating mga manok. Ayan mga kanegro, ito na nga yung hinati-hati natin na nyog mga idol. Ngayon ipapamigay na natin sa ating mga manok to. At ito naman yung para kung tawagin sa amin mga idol ay ihahalo ko rin yan sa pakain sa ating mga baboy. So ayan, ipapamigay na natin sa ating mga manok mga idol. Ayan, ibato-bato na lang natin, bahala na kung may matamaan. Pag may matamaan, eh di gagawin nating tinola. Ito mga kanegro, payong kaibigan, sa pagmamanok po ay kailangan may baon kang tiyaga at sipag. Kailangan mga idol, panatilihing malinis ang iyong manukan. Ganun din mga idol, Siguraduhin natin na sapat yung pagkain ng ating mga alaga para yung benefits na ine-expect natin sa kanila ay maibabalik sa atin. Pag napapansin mo na may sakit, malamya ang iyong manok, ay ibukod agad, gamutin para hindi na makahawa sa iba. Kasi pag nagkahawaan ang ating mga alagang manok mga idol ay malaking gastusin. Bukod doon ay magiging perwisyo ito sa ating manukan. Hihina ang ating production at ang masaklap pag namatayan tayo ng manok. So ayan mga kanegro, tapos na tayong magbigay ng pamerienda sa ating mga manok. Ngayon naman mga idol ay magpapainom tayo. Mahalaga ang tubig mga kanegro, ano? Kasi pag nawala ng tubig ang ating mga breeders ay may tendency na tutukain nila yung kanilang mga itlog. Babasagin nila mga idol kasi nauuhaw sila. Kaya wag nating kakalimutan yung tubig mga idol para mas mabilis yung production ng ating mga alaga. At para sa ating mga sisiw mga kanegro, ayan, magbibigay tayo ng Premoxil powder mula sa Battlecock. Ayan mga idol, yung isang sachet na five grams ay uh, ilalagay lang natin ito, ihalo natin ito sa isang galong tubig mga idol. At ito ang ipapainom natin sa ating mga sisiw mga kanegro. At sa followers ko dyan mga idol na interesado sa pagmamanok, may available po tayong mga sisiw from day old to month old mga idol. At ang mga available breeds natin mga kanegro ay mga Rhode Island Red, Black Australorp, Plymouth Rock, at syempre hindi mawawala dyan mga idol yung ating mga native chicks. So kung interesado kayo mga idol, direct message lang po at pag-usapan natin yan. Peace out and happy farming!